Isang pares ako, te. Overload. Ah, overload.
Saka pares overload, sir. Dining, sir.
Dining. Ah. Kapag mga...
Opo, mamaya. Ano yan, sir? Dadagsain sila mamaya. Parang silang ano, mga zombie na
Oo, mamaya. Anong ano napunta si Diwata dito?
ang depende yan, sir.
Walang oras, no?
Pagka hindi siya busy, nandito siya maghapon.
Ah. Ganun. Sige. Sa anong next?
Dito po tayo, sir. Next step po natin. And diretso, diretso.
Ah, ito.
Ito po, diretso, diretso tayo para sa sabaw. Then kanin po.
Ah, okay. Ah, yan muna pala yan. Tapos anong next nito? Dito na, sabaw. Saan ang next eh? Doon na. Asan yung bulaklak? Kasama na dito? Ah, magkasama na yan. Ah, okay. Saan ang next na, te? Dito na? Ah, sabaw na. Pati nga pa-video ng sabaw mo, ah. Ayan. Saan ang ano, next na? Rice na. Ayun. Okay.
Kanina walang customer ba?
Palalutuan niyo. Ang lalaki pala ng mga kaldero nyo dito. <laughs> Grabe. Ito guys, ang lalaki ng mga kaldero nila. Yan. Ayan, shoutout naman din dyan, no?
Hello! Welcome to Pares, Diwata.
Ayan. Salamat eh. Buti konti lang tao ngayon, no? Baka may dadagsain na kayo. Hapon.
Maya, nagkagsayan sila sa
O, kapag nag-out na, oh. Kasi kami, alas 4 kami nag-out sa office.
gabi, dumadagsa ang dami talaga.
Sige. Ah, dito naman yung rice. Okay. Ito guys, yung rice nila, oh. Yan. Lalabahin mo na. Para ano? Para, tanggalin mo muna ito. Patanggal na lang kayo. Hindi, sa gilid. Ayan. Para dalawa na. Dalawa na yung kinuha kong rice para di ako bumalik. Tama na yung pang dalawang rice.
Tapos saan yung next na nito?
Ano sa ano, sir, yung mga kutsara, tinidor, tapos mga condiments, mga
Ah, condiments. Ah, kami na maglalagay ng condiments. Yung soft drinks doon sa kanila.
So, sa gilid po ng ano, kubo.
Ah, okay doon. So dito guys, ito yung mga nila. Oh. Ayan, naka-ready na para mamaya sa mga dadagsa mamaya. Yung kutsara. So, ang kutsara dito tayo. Ayan. Tapos condiments. Ito na. So, yan. Next natin. Kukuha na tayo ng soft drinks. I think drinks yung kasunod nito. Ito yung mga brand. Ayan guys, nakapila na sila. Kaso mainit na sa kabila. Ayun, meron sa kabila. Ayan. So, kukuha pa tayo ng soft drinks. Wala pa tayong soft drinks.